Good morning guys! Sa ngayong umaga, andito umuwi tayo sa Laguna at nakita nyo ngayon ang ginagawa natin ay naglilinis tayo ng ating mga mineral tub. Ayan, tinatanggal natin yung ibang excess na lumot. Tapos nagtitira lang tayo ng yung eksakto na para kaya makita nyo na clear lang yung tubig. Para pagka dadagdag-dagdagan na lang to. So, ayan yung ano natin. So, yung kagandahan nito guys, ito maganda na yung ano natin. Dahil doon sa mga lumot na iba. So, nag-clear na siya. Nag-green water na siya. Pero yung ito green water pa lang. Pero itong dalawa, ito ayan. Tsaka ito clear na yan. Ah. Kung nakikita nyo. So, tsaka ayan, nilagyan na natin ng mga <laughs> ano, presyo. Yan. Kasi gagawin natin yan. Ah, uh, itong mga nano rito, kukuha na lang tayo rito ng pang ano natin. Um, gagawin natin breeder. Tapos yung the rest na to, ilipat na natin dun sa kabila, sa bakanteng lote ng uh, ate ko, para dun niya na to paramihin tong mga iiwan natin sa kanya na mga isda. Eh, bahala na siya na <laughs> magbenta. So, ayan. Kaya hindi naman kasi niya alam din yung mga presyuhan. Kaalaga lang din siya. So, ito, uh, nilagyan na natin para pagka ano, uh, bahala na siyang mag-adjust kung paano niya ibebenta. Kung gusto niya, babaan pa niya yan. Pero pagka ano yan, lalabas, <laughs> lugi na siya yan. Kasi yung iiwan din natin sa kanya yung mga puro nating strain katulad ng Blue Panda, yung E B M, yung Y T M, sa na ano, uh, parang dual strain siya kasi nga naglalabas siya ng yung palabas natin bago yung mga red snake skin na naandun sa kabila doon. Tapos yung leopard na ayan, katulad niyan dito may mga leopard tail dyan. So naglalabasan yung pagka ano, dalawa yung strain na uh, o kulay na pattern na inilalabas. Bali tatlo. Tsaka yung yellow snake skin. Kasi katulad nito, ayun yung pinakatatay nila, ayun, oh. Yellow snake skin yun eh. Tapos ayan, naglalabas siya ng leopard uh, pattern. Tapos yung red kasi yung nanay niya. Ayan yung mga female nating iba dyan. Medyo mapula yung dulo ng ano nila, yung sa buntot. Kaya naglalabas sila nung uh, red pattern. Katulad nito. Ayan, kung nakikita nyo, ayun oh, yung kulay red natin. Ayan, ayan. Mga red snake skin yan. So iiwanan na rin natin yan para meron siyang ano niyan, ah, uh, strain. Tapos ito yung mga feeder natin. Ayan, mga male natin, ang mga platinum red, uh, red rose tail natin. Ayan. Makikita nyo yan. Ayan, oh. Mga platinum na yan, iiwan na rin natin sa kanya yan. Tsaka yung iba natin mga feeder. So, papamana <laughs> sa utol ko. So, yan. Ngayon, lilinis ko muna. Tapos, tsaka ko ililipat isa-isa ron. Kaya, maaga tayong ano. Tapos, yung ibang halaman natin, nandun na, nilipat ko na ron. Ah, uh, yung iba niya, niyaan na lang natin. Ta, ibenta na lang natin na mura para ma-dispose kasi sayang kung magkakandamatay man lang na ano. So, kung may makaibig mamaya, iano natin yun dun. Kung mga, yung mga available natin doon na pambenta. Kung gusto nyo orderin, sabihin nyo lang, P M nyo lang ako. Mamaya iano natin ng hiwalay na video kung ano yung available natin. Tapos ito, yung nakaraan na ginupitan natin. So, ayan, maganda na uli yung tubo. Kumapal na siya. So, ah, mamaya didiligan natin kasi ayan, tuyo siya. Pero actually, okay na sa akin yung kapal nito. Pa, madali na to. Mas maganda tong kapal nito pag ano, natanim na. Pero baka padaanan ko pa rin yung may parte kasi ano, ayun. Medyo parang karayom pa masyado yung dahon na ninipisan ako sa style ng tubo. So, papadaanan ko rin ng gunting para medyo lumapad-lapad yung dahon niya, mas maganda tingnan. So, ayan guys. So, yan muna yung ano natin, update ko rito. So, tatapusin ko muna to at baka abutin tayo ng init kasi bukas babalik din tayo sa Las Piñas. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy fish keeping.